Mula sa ginagawang kalsada na to at hanggang sa kalagitnaan ng burol na ito ay muli namin binalikan ang isang natatago o historical cave dito sa Pioduran Albay. At kung isa ka rin sa gustong-gusto sa mga hiking, tara na at samahan nyo kaming akyatin ang napakataas at napakagandang hills dito sa Pioduran Albay.
So yun na guys, makita natin ito yung welcome to Bulalacao Cave. So three kilometer mula dito sa labas. So yan. Ah, uh, ito tayo ngayon sa Barangay Flores ng Pioduran Albay. So mga ilang kilometro pa mula rito. So mararating natin yung ano, yung Bulalacao Cave, saka yung Buhawi Hills. So yan mga kasi, kasi talagang going back to adventure na naman tayo sa mga ganitong lugar. So let's go! So yun na nga guys, no? So <laughs> simula nung dati. Ah, so medyo okay-okay na rin guys kasi ah, yung lupa dito ah, ah, napiso na rin. So dito na dati magpunta namin dito na talagang mula doon sa uh, last na kalsada na yon, talagang nilakad talaga namin yun hanggang ay mula doon hanggang dito sa Bulalacao Cave. So sa ngayon medyo okay-okay na kasi medyo nadadaanan na rin siya ng ano ng ah, motor. So kaya-kaya na rin siguro. So yung mula dito guys, so nakikita natin dito na talagang may mga ah, kalsada pa na medyo risky. So pero yun dito, ah, pwedeng ah, nakikita natin na medyo okay-okay na kasi nga dahil sa ah, napiso na yung mga lupa dito, tsaka nilagay na rin ng mga ah, tawag ito, mga maliliit na bato. Tawag ito, parang biscourse ata tawag yan eh. So kaya okay na rin. Hindi lang kita kinagay pa, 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 pa Buhawi Hills. Wala kita na lang adi motor di kina. Balikan ta sana balikan. Ito na mo tayo sa sa ano sa cave. Balikan na lang kita kina.
Okay na rin guys, nadadaan na rin ng motor dito. Hindi tulad nakaraan talaga, talagang nilakad talaga namin to. Tapos ah, sakto umulan pa. Then yung ang tawag nito, yung <laughs> yung daanan dito talagang hindi talaga kayang-kaya dahil maputik tas madulas ka, di talaga makakapasok yung motor. So sa ngayon, so, so sa ngayon medyo okay-okay na yun, kayang-kaya. So dito nga dati, oh, nadaanan pa namin to dati na talagang ah, tawag nito, ah, dumadaan sa ibabaw pa yung tubig. So sa ngayon medyo malambot pa tong ano, mga <laughs> bato-bato. Ah, medyo gumagalaw pa yung gulong. Pero at least okay na, kayang-kaya na. Ito yung nilakad namin nakaraan, grabe talaga. So sobra. Nakakaano talaga, nakakapagod talaga yung adventure namin dito dahil sa ah, tawag nito. Kung mumuturin mo lang pala, malapit lang pala. Eh, yung nakaraan kasi naglakad lang kami, kaya akala namin ah, napakalayo. Kasi mula doon sa papasok, ah, mga ilang ano lang siguro, siguro isang kilometro lang, ilang isang kilometro lang hanggang doon lang sa pinakadulo na ng kalsada. So sa ngayon dito, ah, uh, na tsambuhan natin mainit kaya medyo matigas yung lupa, di malambot. So kaya medyo okay-okay naman. Ito na dati na pagdaan natin dito na talagang grabe, sobra. Talagang oh my God talaga siya, risky. Kaya tamang-tama lang ito din alam kong motor. Talagang pang ano to, pang adventure talaga to sa mga ganitong ano, ah, daanan. Oops, mahulog ka, baby. Huwag ka mahuhulog. Makakabit ka lang sa likod. Baka ikaw ay mahulog. So, yan. Okay na siya guys. Sa tingin ko medyo okay na rin. Matigas-tigas na rin yung daanan dito. So, ito pala yung bahay na uh, nag, nag-tour guide sa amin dati. Si Nanay Salve. So, sana andyan pa siya.
Grabe na. <laughs> Yung, yung mga ibang motor, mga talaga masisilan sa motor talaga, ah, ah, hindi pwede dito yung mga basta-basta motor lang. Dadalhin mo dito. Talaga, kung pumunta ka dito, dapat yung dalhin mo yung motor, yung mga pang off-road talaga. Hindi yung mga ah, basta-basta motor lang na dadalhin. Sakto nga na lang, sakto nga lang dahil lumiit. Ah, hindi umulan. Kaya medyo ah, nakaligtas tayo dito sa ah, maputik na daanan. <laughs> Ay, grabe, rugado. Kaya,
Oo.
di dyan lang kami sa ano, Bulalacao Cave.
Oo, dyan.
Oo.
May kwan, tulay.
Ay, di po. Pwede po maiwan yung motor dyan, pwede man po.
Oo.
Ah. Ah, sige po tayo, salamat. <clears throat> Tara. <laughs> So, yun na bata. So nakita natin dito, no? So talagang ang laki ng ginagawa nila ng open road. So ang bulsat na nito, ah ah, hanggang na doon ata to sa sentro ng tawag nito na ang Pioduran sa Marigondon ata. Basta hindi ko alam kung anong lugar, no. Ah, saan na to, ano, ah, hang, hang, hangganan nito. Ay ang ah, diretso. So what's up mga Kalyx T V? So yun na nga, makalipas ang ilang minu oras nating pagbibiyahe mula doon sa tawag nito, ah, Sentrong Ligao, ay Sentrong Polangui. So so ngayon, ah, papunta na naman kami dito sa uh, Bulalacao Cave. So ngayon, so nakikita natin kanina na medyo okay na yung daanan dito sa ah, papunta dito sa Bulalacao Cave. So nakaraan kasi pagpunta namin dito is ah, maputik pa siya. Hindi pa siya hindi pa siya ano, hindi pa talaga siya nakayang daan ng motor. So ngayon nadadaanan siya ng motor kasi ah, sakto di umulan, then tuyo din yung kalas ng daanan. Tsaka kaya kayang kaya na ano, kaya kayang kaya na daanan. So so noon pagpunta natin dito, so, so itong itong daan na to hindi pa to ganyan. So sa ngayon maganda maganda na ng improvement nung uh, kalsada dito. Siguro after mga ilang taon pa siguro, uh, matatapos na rin yung ginagawang kalsada dito. So sa ngayon, uh, maglalakad na kami papunta kami Bulalacao Cave. So yun na nga, nagkamali lang kami ng suot dahil yan, <laughs> mga nakapagpantalon pa. So magiging sila po sa ngayon po pala ang araw, uh, sila po pala ang magiging kasama natin. So sila po mga magiging kasama natin ngayon. Tabi-tabi po.
Na nga guys, so dito kami ngayon sa part ng sapa. So nung nakaraan, nung pumunta kami dito is yung dinaanan namin uh, mismo dito sa sapa na to. So sa ngayon may mga ginagawa na rin ditong mga uh, daanan. So siguro sa dami na rin pumupunta dito ay uh, uh, may naginawa na rin dito sila siguro na uh, daanan. So na nakaraan kasi pagpunta namin dito, talagang dito ka talaga uh, dadaan mismo sa uh, sa sapa. So sa ngayon, so dito na. So dito ka na dadaan sa mga sulok-sulok na to. So pwede na rin kasi di ka na rin mababasa. So di ko pa sure sa unahan kung uh, kung tawag nito, kung may madaanan pa doon na di ka na mismo dadaan ng sapa. Guys, so, so dito na kami sa baba ng uh, sapa. So mga ilang minuto lang lalakarin mo mula rito. So marating mo na yung uh, Bulalacao Cave. So doon na po yung mga kasama natin. So nauna na po sila. So let's go! So ito na nga guys, so maglalakad na kami uh, papunta doon sa Bulalacao Cave. So ito, so mamaya makikita natin dito yung uh, para siyang Busay Falls. So makikita natin dito yung parang Busay Falls dito sa uh, Bulalacao Cave. So bago ka makarating ng Bulalacao Cave, so madadaanan mo na yung madadaanan mo na yung uh, para talaga siyang Busay Falls kasi kaya sinasabi kong uh, Busay Falls dahil sa maliit lang siya. So ang karamihan kasi nakikita natin mga Busay Falls, di ba? So mga uh, hindi naman kalakihan, so mga maliit lang. So sa ngayon, uh, uh, makikita natin yung mamaya. So medyo okay na rin yung daan dito kasi hindi na kami dumaan sa mismong sapa. So may mga dinaanan kami dito na uh, medyo, so yan, okay na. So di na gaano uh, matubig. So nakaraan magpunta namin dito ay talagang napaka uh, laki ng tubig. Tapos uh, medyo baha pa. So sa ngayon, so ito na siya. So may mga ginawa na rin sila dito ng daanan para sa mga turista siguro, para siguro sa mga turistang uh, pumupunta dito. So kaya ito yung mga, so yun na nga pala, so dumala pa, nagdala po pala kami ng flashlight para dun pagdating namin dun sa Bulalacao Cave kasi medyo madilim na dun mamaya. Kaya nakikita natin yung mga uh, nakatira doon ng mga paniki, tsaka may mga ah, iba pa mga nakatira din, mga tulad ng tulad ng mga ibang ibon. So yun. So guys, nakikita nyo. So yan yung mga uh, nahulma ng sapa dito. Siguro nagawa yan pag bumaba. So napakaganda ang ginagaling ng tubig dito. So mamaya makikita pa natin dito yung so mamaya makikita po natin dito yung uh, falls dito sa uh, Bulalacao Cave. So bago tayo makarating doon, so makikita natin yung uh, parang yung falls na maliit dito. So let's go!
So yun nga guys, dito tayo sa part ng baba na nitong ah, siguro mga kalahatian na to ng uh, sapa dito papuntang Bulalacao Cave. So makita natin dito na napakaganda po ng mga tubig na dumadaloy dito, para na siyang uh, falls na maliliit. So mamaya mas makita pa tayo ng malaki-laking falls dito sa uh, part na to. So let's go! So yun na nga guys, so malaki na so yun na nga guys, so malaking bagay na rin itong mga uh, nagtumbahang mga punong mga punong kahoy na to dahil sa pwede na rin siyang gawing daanan papunta dito sa uh, tawag nito dito sa Bulalacao Falls, uh, Bulalacao Cave. So yun na nga guys, no. So dito na tayo, makita natin dito yung ah uh, tawag nito. Ito yung falls. Amo kan sa falls oh, kasi wala man tubig. Amo kan. So dito tayo na guys, natin natin yung falls dito sa uh, tawag nito, dito sa part nito ng uh, Bulalacao Cave. So sa ngayon hindi siya gaano malakas yung uh, tubig. So yun na nga guys, no. So dito tayo sa kalahatian ng uh, sapa papunta sa Bulalacao Cave. So yan, narating na natin itong uh, sinasabi ko na falls na sinasabi ko kanina. So ayon sa tour guide namin dati na tawag nito na uh, may mga iba daw dito na nag-swimming din, tawag malakas yung tubig, tapos nagpapadalas ko sila dyan sa dyan sa falls na yan papunta dito sa uh, tubig na to, dahil ang sabi nila ay medyo may kalaliman din naman daw to na uh, tubig dito. Kaya sabi nila, kaya marami din nag-swimming daw dito papunta dito sa Bulalacao Cave. So sa ngayon ay sa ngayon ay medyo hindi lang gaano malakas yung tubig dahil nga sa mainit na yung panahon natin ngayon. Then sa ngayon kaya mahina, ma, medyo mahina yung tubig. Dito tulad nung nakaraan magpunta namin, pagpunta namin dito na uh, may kalakasan yung tubig, tapos kahit saan dito kung makikita dito talaga may mga dumadalo yung tubig. So sa ngayon uh, medyo mahina lang yung uh, uh, tubig dito. So yun, let's go na tayo sa Bulalacao Cave. So yun na nga guys, no, so makalipas ang ilang minuto namin natin paglalakad mula dun sa taas ng kalsada hanggang natin natin tong uh, Bulalacao Cave. So sa ngayon medyo mabilis lang yung uh, paglalakad namin mula dun sa taas hanggang dito sa uh, Bulalacao Cave. So nakaraan kasi pagpunta namin dito medyo natagalan kami dahil nga sa medyo malakas yung tubig nitong uh, uh, sapa. So sa ngayon uh, natin na natin tong uh, Bulalacao Cave na uh, ito nga <laughs> yung pupunta natin. So yan na nga, narating natin yung uh, Bulalacao Cave. So yan, so mamaya papasok natin natin dahil may dala naman tayo ng flashlight. So titingnan natin yung uh, sa loob. So let's go. Wait, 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 pababa.
So yun na nga guys, ah, <laughs> medyo nakakapagod. So sila po mga naging kasama natin ngayon. So nagdala kami ng flashlight para makita natin yung sa loob nitong ah uh, Bulalacao, itong cave na uh, Bulalacao Cave. So bali sila po mga naging kasama natin ngayon. So siya po pala yung nakasama natin nakaraan. Then sila po na ngayon ang bago natin nakasama ngayon. <clears throat> So let's go. Pasok yan sa loob. Ah, kuweba. So grabe, so may kalakihan din itong kuweba dito. Tapos dito makita natin na may mga stalagmite din dito na nabuo na simula pa siguro ito ng mga panahon pa, dahil ala sa pagkakaalam ko ay ang mga itong stalagmite is matagal sila mabuo. So sa ngayon nakikita natin may mga pugad din sila ng mga uh, paniki. Tulad nito, may isang paniki dito na nakatira. Tapos makita natin dito sa part na to, may para siyang uh, nabuong parang ulo ng dinosaur. So di ko mag-guess kung anong klase. So parang titingnan natin kung dito katun tayo sa part ng ano, para siyang ulo ng dinosaur. Tapos ito naman po sa part na dito. Oh, so sa part naman lang po dito ay may mga uh, hukay-hukay na rin dito. Tapos ito na rin yung uh, kuweba. So tara. So ito naman yung mga ginagawang tirahan ng mga paniki. Tapos may mga stalagmite. So ayan, nakikita natin dito may mga namuno rin stalagmite dito ah, sa ngayon. So grabe, napakaganda nilang tingnan, no. Tapos may mga paniki na rin nila sila dito. May mga may mga paniki na rin sila dito. Tapos dito sa bandang dito ay ah, wala na. Ito na lang yung pinakadulo nitong ah, kuweba. So ayan. So ayan, may mga paniki pa. Paniki ball. So ayan, may mga paniki pa po dito nakatira. So yan, mga di lang gaano marami. So kunti lang. So may mga yan, mga stalagmite. So sa part naman po dito ay ito na rin yung butas paano pataas. So yun, tara. So ayon po sa sabi ng mga ayon po sa sabi ng tourist guide namin dito nung nakaraan punta namin dito, ay itong kuweba na to, ito yung ginamit ng mga Hapon, unong mga uh, tawag dito, ng mga Amerikano na ginawa nila itong pagtaguan or ginawa nila itong uh, pwesto para parang ginawa nila itong pwesto pagtaguan ng panahon ng panandigmaan. Sabi nila ng tourist guide natin. So ginawa nila itong pagtaguan siguro o uh, kampo itong kuweba na to. So mamaya punta pa natin, natin yung isa pang kuweba doon sa part ng taas. So yun, tara.
Dito naman kami sa isa pang uh, kuweba dito sa part ng taas. So medyo delikado nga yung daanan nga kasi medyo pataas. So ito po yung isang kuweba naman dito sa Bulalacao Cave na medyo ito lang talaga yung kalooban na niya. So pagdating mo sa baba, eh uh, labasan na rin siya. So sabi ng kasama natin ay tingnan natin sa loob, baba pa rin tayo para makita natin yung uh, talagang kalooban nitong uh, kuweba. So let's go. Dito tayo sa loob nitong uh, kuweba na to. So hindi naman ito gaano kalaki. Tulad doon sa kabila pinunta natin kanina na mas may kalakihan dito doon. Then dito wala talaga siyang butas sa taas. So makikita natin na ito na lang yung mga may pugad na siya ng mga uh, paniki na nakatira din dito. So di gaano karamihan yung mga uh, paniki na nakatira dito. So makita natin dito sa dulo na ito na rin yung uh, labasan nitong kuweba. So mula dito sa taas, so iwan mo. So mula dito sa taas, so yan ang labasan. Tapos dito naman sa, ay dito yung pasukan, dito naman yung uh, labasan nitong uh, kuweba. So, so yun. Wala naman dito gaanong ano, wala naman dito gaano makikita dito sa loob yung mga uh, ito lang, mga pugad lang ng, ng mga ano, pugad lang ng mga paniki. So, yan. Halos na pa kayo mga butas-butas na yun, yun na rin yung tinitirahan ng mga uh, paniki. Tapos dito sa part na itong gilid na to, so may mga stalagmite na rin dito naman nabuo. Uh, sa ngayon nga medyo tuyo lang, uh, wala siya ganong tubig. So ang sabi nila, bawal daw itong uh, hawakan kasi lalo wag basa dahil nga sa malambot lang yung mga uh, ganyan. Nadideform yung mga yung mga yung mga so yung ganito. So yan. Uh, so, siguro sa mga ilang pang panahon na tumagal pa, so mas magiging maganda na itong uh, pagkaka uh, hulma nitong uh, stalagmite. So yun na nga guys, after namin doon sa Bulalacao Cave, so ngayon going naman kami sa uh, Buhawi Hills. So talagang mahaba-habang lakaran na naman to dahil napakataas po ng Buhawi Hills na yun. So let's go. So yun na nga guys, so kaya nakakapagod. So mal sa ngayon, ah, uh, nangangalahati pa lang kami dito sa pakat sa Buhawi Hills. So medyo kalayuan pa. So ito kami ngayon sa ah, uh, halos nangangalahati pa lang. So mula dito, matataw natin yung uh, parte doon, tapos yung uh, Mount Mayon, kaso problema nga lang eh, medyo may ulap so di magana nakikita. So yan guys, ah, uh, nangangalahati pa lang kami, so medyo malayo-layo pa. Ito yung feeling na Parang ayaw mo na pumunta pero yung paa mo gusto mo pang umakyat. Kaya nakakapagod. Pero let's go. Makita natin ang mga sa taas, napakaganda talaga doon. Sulit kaya. Kaya tara, yung mga kasama ko doon sa taas. Ako naiwan pa ako dito. <sighs> Grabe, nakakapagod. So yun na nga guys, makalipas ang uh, fifteen minutes natin maglalakad mula doon sa baba sa pinagparking natin ng motor hanggang dito sa uh, Buhawi Hills. So ito, natin namin sa taas yung uh, Buhawi Hills. So grabe, talagang sarap-sarap balikan dito kahit sabihin natin na nakakapagod mag, ano, maglakad pa pataas. Ngayon, pagdating mo itong taas, grabe, napakasulit, napakaganda. Dahil sa kita mo dito, ang gaganda ng mga burol. So yan, yan ang isa sa pinakamaganda dito na uh, pinupuhan, pinupuntahan dito sa Buhawi Hills. Talagang napakaganda ng tanawin dito. Mula dito sa taas, halos makikita natin yung kagandahan ng mga burol dito. So grabe, yan.